Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the New Filipino Time, alas 6 na po ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Deception remark ni Pangulong Marcos, ipinagkibit-balikat lang ni Vice President Sara Duterte. Sentimiento ng mga Pilipino, tila nakulangan umano sa hustisya ang kanilang boto. Senadora Hontiveros, umaasang makapagsasalita na si dating Pangulong Duterte hinggil sa drug war issue. PNP, may ikinakasapang kaso laban sa ilang individual na tumulong kay Quiboloy. Panibagong batch naman ng mga OFWs mula Lebanon, dumating na sa Pilipinas. Brigada Group, ipinagdiriwang ang ika-19 na taon ng makabayaning pagtutulungan. At kasambahay na pinalayas umano ng kanyang amo, na tulungang mapauwi sa kanilang probinsya sa pamamagitan ng Brigada One Tahanan.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, sa Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Biyernes, October 18, 2024, at kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Mga kabrigada, wala nang balak si Vice President Sara Duterte na patulan ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos na pakiramdam niya ay nalinlang siya nito sa usapin naman ng kanilang pagkakaibigan. Sa pulong balitaan ngayong araw, sinabi ni VP Sara na bilang Pangulo ay wala na dapat panahon si Marcos para ihayag ang nararamdaman dahil wala nang pakialam ang taong bayan. Paliwanag din ni Duterte na batay sa sentimiento ng mga taga Davao o yung Davaoenyo ay makapal ang mukha ni Marcos, manluloko para sabihing nalinlang siya.
Samantala, para talunin si Leni Robredo. Ito raw ang rason kung bakit lumapit ang mga Marcos kay Vice President Sara Duterte noong 2021 at himukin siya na tumakbong vice-presidente sa 2022 national elections. Sa press conference ngayong araw ay ibinahagi rin ni Duterte na dahil sa patuloy na panggigipit sa kanilang pamilya ay nagbanta umano siya na huhukayin ang mga labi ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani. May report si Brigada Haji Kaamiño.
Brigada Live Report.
Okay. Hindi ako umiiyak. Hindi ako nagko-cocaine. Malamig yung aircon. Napakadali nila ako tanggalin sa pwesto as mayor. Ngayon, hindi nila ako matanggal. Ano? They can drag me to hell. Pagdating nila dun, ako pa rin yung presidente ng impyerno.
Maaanghang at makahulugan ang mga binitawang salita ni Vice President Sara Duterte laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Sa pulong balitaan ngayong araw, isiniwalat ni Duterte ang ilan sa mga rason kung paano siya nahikayat na tumakbo bilang vice-presidente at nabuo ang Uniteam. Nilapitan umano siya ng nakatatandang kapatid ni Pangulong Marcos na si Senadora Imee Marcos at kahit na tanungin siya ay hindi umano niya ito maitatanggi.
Pwede ka ba tumakbong vice president? Sabi ko sa kanya, alam mo, hindi ko pa narinig ever na sinabi sa akin na tumakbo akong vice president. Sabi ko, bakit mo ako nire-request ngayon na tumakbong vice president? And I'm happy that she was honest enough to say, kasi matatalo kami ni Leni kung hindi mo dalahin ang Bisaya.
Ibinunyag din ni VP Sara na nagrekomenda siya ng mga pangalan kay Senadora Marcos upang maging tandem ni BBM. Pero inayawan ito ng mambabatas dahil hindi raw nito kakayaning talunin si Robredo.
Tawagan ninyo si Bato de la Rosa. Ask him to slide down to VP. Well, ask PRD to run as your vice president. Ask BG to run as your vice president. Mga Bisaya man na tanan. Ask Manny Pacquiao to slide down. He's already running for president. And she said, we already did. And Manny Pacquiao told us that God asked me to run for president. So
Nobyembre noong 2021 nang mag-withdraw ng kandidatura si VP Sara sa pagkaalkalde ng Davao City at kalaunan ay naghain ng Certificate of Candidacy sa pamamagitan ng substitution. Samantala, inamin ng pangalawang pangulo na dahil sa panggigipit ng administrasyon sa kanilang pamilya, minsan siyang nagbanta na ipahuhukay ang mga labi ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani.
sinabihan ko si Senator Imee, one of these days, pupunta ako dun, kukunin ko yung katawan ng tatay niyo, tapon ko yan dun sa West Philippine Sea.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Samantala mga kabrigada, matapos naman maging usap-usapan nitong mga nakaraang araw ang tungkol sa pagkasa rin ng drug war probe sa Senado, patuloy na itinutulak ng isang senador ang pagsasagawa nito sa Senate Committee of the Whole at inaasahan din umano niya ang pagharap ni dating Pangulong Rodrigo Duterte rito. Para sa detalye, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ano talaga eh, para sa akin, siya yung epitome ng extrajudicial killings. Siya yung epitome ng war on drugs.
Ganyan umano nakikita ni Senadora Risa Hontiveros si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya kasunod nito, umaasa umano siya na makakaharap ito sa posibleng drug war probe na ikakasa sa Senado. Anya sa pamamagitan kasi ng pagharap nito.
Tingin ko if we can get more of the perspectives of Duterte himself, whether as a resource person or through submissions of or procurement of documentations, malaking bagay na yon. Lalo na't inaabangan pa rin natin yung proseso ng International Criminal Court.
Samantala, anya maaari namang di magsalita sa ibang forum sina Senador Ronald Bato de la Rosa at Senator Christopher Bong Go kung naisin naman ito upang sagutin ang mga katanungang nakapukol sa kanila. Maaalala, ayon kay Senate President Chiz Escudero, maaaring ang Senate Blue Ribbon Committee o Committee on Justice ang tumutok sa pagdinig na ito upang maiwasan ang anumang alegasyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Samantala, inihahanda na rin ng Philippine National Police ang kasong obstruction of justice laban sa ilang individual na tumulong kay Apollo Quiboloy. Nauna nang kinasuhan ng sedition at inciting to sedition ang legal counsel ni Quiboloy na si Attorney Israelito Torreon at iba pa dahil sa umano'y panguudyok sa mga taga-suporta ng KOJC leader na magmatigas sa pamahalaan. Sa iba pang detalye, Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
May ikinakasapang kasong obstruction of justice ang Philippine National Police laban sa ilang opisyal at miyembro ng Kingdom of Jesus Christ ni Apollo Quiboloy. Kasunod ito ng pagsasampa ng Criminal Investigation and Detection Group ng kasong sedition at inciting to sedition sa Department of Justice laban kay Attorney Israelito Torreon, ang legal counsel ni Quiboloy at iba pa dahil sa umano'y pag-uudyok sa mga taga-suporta ng KOJC leader na magmatigas sa pamahalaan.
Ayon kay PNP Public Information Office Chief Brigadier General Jean Fajardo, documented ng pulisya ang mga personalidad na nagsabing wala si Quiboloy sa Davao City kung saan siya naaresto nitong Setyembre.
Meron pa po tayong ikinakasa po na kaso, particularly yung obstruction of justice. Kitang-kita po dyan at naidokumento po yung ginawang pagdi-deny po nitong, particularly yung mga officers po ng KOJC. Maliban po doon sa mga miyembro po ng, particularly yung mga officers and other members po ng KOJC, and of course yung mga humaharap po doon, yung mga ibang abogado po. Doon po sa ibang mga personalities, we're just documenting some of it, particularly those who said na wala po doon si Pastor Quiboloy and others.
Nang tanungin naman si Fajardo kung kasama rito si Vice President Sara Duterte, sinabi ng opisyal na malalaman ito sa kanilang ihahaing official complaint.
Antayin po natin, ma'am, kung ano po yung nilalaman po ng complaint. I don't want to preempt po yung isasampang kaso po ng CIDG. We have to wait po.
Matatandaang minsan nang nagpahayag ang pangalawang pangulo na baka nasa langit na ang nooy pugante na si Quiboloy. Samantala, nauna nang ibinasura ng korte ang hirit na house o hospital arrest ni Quiboloy dahil sa umano'y existing medical conditions nito. Ang kampo naman niya, maghahain daw ng motion for reconsideration sa desisyon ng korte. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, tuloy-tuloy po ang pagkilos ng pamahalaan para mapauwi ang mga OFW sa Lebanon na naiipit sa kaguluhan dahil sa tumitinding tensyon sa pagitan ng Israel at Hezbollah. Sa katunayan, meron na ulit panibagong batch ng mga OFWs ang nakabalik na po sa Pilipinas. May report si Brigada JIGO Custodio. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Labis ang saya ng panibagong batch ng mga Pinoy mula sa Lebanon nang dumating sila sa Pilipinas. Mainit ang pagsalubong ng pamahalaan sa 45 OFWs kasama ang dalawang bata na nag-avail ng voluntary repatriation. Ilan sa Pilipinong umuwi ay nagmula sa southern part ng Lebanon na target ng mga puwersa ng Israel. Nagpasyang bumalik ang mga ito sa Pilipinas dahil sa tumitinding gulo sa pagitan ng Israel Defense Force at ng Hezbollah. Agad na nakatanggap ang mga umuwing OFW ng 170,000 pesos na financial assistance mula sa DMW, OWWA at DSWD. Bukod dito, makakatanggap rin sila ng iba pang tulong mula sa iba pang ahensya ng pamahalaan tulad ng DOH at TESDA.
Sa kabuuan, umabot na sa 555 ang bilang ng mga Pilipino na nakabalik sa bansa. Sa bilang na ito, 525 sa mga ito ay mga OFW, habang ang 30 naman ang dependent o mga anak at iba pang miyembro ng pamilya. Gayunman, marami pa rin umanong Pinoy ang pinili pa rin na manatili sa Lebanon. Sa kabila naman ng tumitinding gulo, hindi pa itinataas sa level 4 ang sitwasyon sa Lebanon kung saan magpapatupad na ng mandatory evacuation sa mga Pilipino na nagtatrabaho at naninirahan doon. Patuloy naman nakahanda at nakabantay ang pamahalaan sa kalagayan ng mga Pinoy sa Lebanon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Samantala, nilagdaan na ni Pangulong Bongbong Marcos kaninang umaga bilang ganap na batas ang Academic Recovery and Accessible Learning o ARAL Program upang tugunan ang educational gaps na naidulot sa mga estudyante noong pandemic. Para sa detalye ng balitang yan, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Madadagdagan na ang paraan ng pagkatuto ng mga estudyante ngayon matapos lagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos ngayong araw ang Republic Act 12028 o Academic Recovery and Accessible Learning Program. Layo ng batas na matulungan ang mga estudyante mula grade 1 to 10 na makakatch up sa required standards batay sa kanilang grade levels. Sa ilalim ng programa, makakatanggap ng libreng tutoring session ang mga estudyante na nahihirapan sa kanilang aralin, partikular sa pagbabasa, sa mathematics, science at iba pa. Sa kanyang talumpati sa ceremonial signing, binalikan ni Pangulong Marcos ang resulta ng Program for International Student Assessment noong taong 2018 kung saan bagsak ang Pilipinas sa below the minimum proficiency levels sa reading, math at science. Kaya't kinakailangan anya ng agarang pagtugon upang matulungan ang mga estudyante.
By honing their essential learning competencies, we can equip our students with the foundation skills required to become visionaries, critical thinkers, problem solvers, qualities essential to the progress of our nation in this modern world. Learning, after all, is not confined to the four walls of a classroom.
Upang matiyak ang pagiging epektibo at accessibility ng mga tutorial sessions, isasagawa ito sa tatlong flexible delivery modes kung saan pwedeng pumili ang mga estudyante ng face-to-face tutorials, online tutorials o di kaya naman ay blended approach.
To our teachers and program tutors, I urge you to approach our learners with understanding, teach them without bias, and guide them with compassion, for they carry the better future that we all strive for. Employ teaching methods that resonate with their unique needs, their dreams, their aspirations.
Your role is not only to educate, but to innovate and to inspire.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Personal na pinangunahan ni Senador Christopher Bong Go ang pamamahagi ng tulong sa higit 500 na small businesses na naapektuhan ng mga kalamidad at iba pang krisis. Nabigyan rin ng mga benepisyaryo ng livelihood assistance at pinasalamatan naman ng senador ang lokal na pamahalaan sa naturang aktibidad.
Ngayong araw po, ipinagdiriwang ng Brigada Group of Companies ang ika-19 na anibersaryo. Isang patunay sa dedikasyon at sipag ng bawat miyembro ng kumpanya mula sa isang payak na simula. Nagsimula po ang Brigada sa pangarap at pagtsatsaga ni Brigada Founder and CEO Elmer V. Catulpos mula sa 1,000 lamang na puhunan. 1,000 piso lamang po yan na inutang pa mula sa kanyang kaibigan. Mula sa maliit na halagang ito, itinayo ang pundasyon ng isang kumpanya na ngayoy isa sa pinakamalaking media at health network sa bansa. Sa loob po ng halos 2 dekada, ang Brigada Group ay hindi lamang nakapaghatid ng serbisyong pangkalusugan at impormasyon, kundi nakapagbigay din ng mga produkto at serbisyong patuloy na tinangkilik ng publiko. Ang Brigada News FM ay isa sa nangungunang radio network sa Pilipinas na may milyong-milyong tagapakinig mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Habang ang Brigada Distributions Incorporated ay nagbibigay ng mga dekalidad ng health products at serbisyo sa bawat Pilipino.
Ang tagumpay na ito ay hindi makakamit ng Brigada Group kung wala ang suporta ng mga masugid na tagapakinig, kliyente at kasamahan na patuloy nagtitiwala sa mga produkto at serbisyo ng Brigada. Sa aming ika-19 na taon, nais ng Brigada Group na iparating ang taus-pusong pasasalamat sa bawat isa na naging bahagi ng tagumpay at patuloy na nagbibigay ng inspirasyon upang maglingkod sa bayan. Patuloy na magsisilbing gabay ang Brigada sa paghahatid ng serbisyong dekalidad, kalusugan at impormasyon at sa mga darating pang taon, asahan ang mas maraming proyekto at inisyatiba mula sa Brigada Group upang mas mapalawak ang saklaw ng serbisyo para sa bawat Pilipino. Muli, maraming salamat mga kabrigada sa inyong patuloy na suporta at sa inyong makabayaning pagtutulungan para sa kapwa at para sa bayan. In the heart of changing lives.
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, tinugunan ng Brigada News FM Manila ang isang panawagan sa aming kapatid na himpilan sa San Carlos City kaugnay sa isang kasambahay na pinalayas umano ng amo.
Matapos ipaabot ng Brigada San Carlos ang kumpletong impormasyon, agad kumilos ang Brigada Manila para puntahan ang kasambahay na si Maricel Paran sa Parañaque City. Si Maricel ay tubong Negros Occidental, may asawa at apat na anak at napilitang mamasukan bilang katulong para makadagdag sa pampaaral sa kanyang mga anak. Subalit isang buwan pa lamang ito sa kanyang trabaho ay hindi na nito nakasundo ang kanyang amo hanggang tuluyang palayasin sa bahay. Agad namang gumawa ng paraan ang Brigada Manila upang mapauwi si Maricel. Sa pakikipagtulungan ng opisyal ng Barangay San Dionisio sa Parañaque at DSWD Pasay Satellite Office, Brigada News FM San Carlos, Brigada One Tahanan, matagumpay at maayos na napauwi si Maricel sa Negros Occidental at tuluyan ang nakapiling ang kanyang pamilya.
Pasalamat jud ko sa akong mga pamilya sa Negros, sa probinsya, nga ako makauli na ko kay dinagdaog ko sa akong anak, sa akong amo. First time jud ako ning pag-ari Manila. Pero maraming salamat niyo po sa pagtulong niyo sa akin po. Nga makapupunta na ako sa Negros po.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.